Yung floater natin uh, made of tsinelas, no? Tsaka yung ating uh, made of uh, tangkay ng payong at saka ng uh, goma ng uh, bike ng bata. Yan. Pero parehas lang din ang purpose nila, no? Yung uh, indication na kinakagatan sila pag gumagalaw-galaw. At isang maulang morning na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome dito sa ating uh, fishing adventure. Yan, may nakaset tayo ng payong, no? Tapos uh, ngayon natin ipipild test yung ating uh, traditional na pamingwit, no? Yung uh, made of kawayan natin. So yung ginawa natin ito, yung uh, ano, yung uh, floater natin sa yung sinker na ano na na alambre. Tapos ang uh, ka-contest niya is yung uh, modern natin gamit ngayon, made of uh, fiber, no? Yan, uh, advantage at disadvantage ng mga gamit natin ngayon, guys, na testing na natin kung alin ba yung uh, mas mabangis. Ayan, nakatawtaw na, no? Kaya magkatabi lang naman sila sa ating ano. Dito lang tayo sa gilid. Ito yung uh, made of fiber, no? Ayan. So advantage at disadvantage, pareho lang silang nasa gilid. Okay, maabot lang nitong kawayan natin, hanggang doon lang siya. So, ang advantage nitong uh, made of fiber is pwede pa siyang humaba, no? <laughs> So kung maiksi lang gilid lang, pwede siyang patrasin. Ayan. Para malalaman din natin kung uh, anong accuracy nila pagdating sa panghuli. Ayan. Guys, one point na tayo, tilapia, no? Yan, sa tawtaw natin. Walang uh, kagat sa tawtaw, no? Yung uh, traditional natin, ito. So, fine pa rin. So, traditional versus ano tayo, no? Tawtaw tayo, modern, fiberglass. Kaya yung fiber natin. Guys, switch tayo, no? Tilapia, malapad. Na, yung ating uh, fiber.
Huli na pala. Huli na pala.
Unang huli ang ating uh, fiber, no? Ganda ng tama, lunok. Yun. Kagat ng konti taga. Okay, traditional naman ang uh, binabanatan natin. No? Sa yung kinakain. Almost sabay rin sila, no? Alang, uh, unang nakahuli yung ating uh, fiber.
Hmm.
Ayan. Hindi kita dito doon yung ano, sa may fiber natin.
Nakikita.
Ayan, pakita na natin.
Ayun, yan. Kitang-kita na yan.
Ayan.
Meron nga pala tayong uh, bisita sa likuran natin, katropa pits ni ano, ni Emil.
Hmm.
Emil, katropa pits mo.
Hmm. Oh.
Shout out daw sa'yo dyan.
Oh.
Ayan, katropa pits mo to. Ah. Meron din silang mga itik dito. Nasa may ikatlong butas na.
Hmm.
Ah, katropa pits ni Emil yan, yung nasa may uh, kasama natin, si Boy Itik. <laughs> Si <laughs> si Negro nandun sa may isang spot natin sa may uh, ano, uh, papuntang uh, Kandating, no?
Subuti ka mo.
Ah, dito yung katropa pits mo, Negro.
Ma Malay malayo-layo pala.
<laughs> Layo-layo si Emil. So, dito lang tayo sa spot sa Mal.
Malayo-layo pala. Hmm.
Mukhang mas mabili yung ating ano, no?
Hmm.
Yung ating, ay!
Hmm.
Sakto lang. <laughs> Pang malaglag, guys, no? Ang ating uh, fiber. Uh, inaapi-api pa yung ating traditional. Pero baka kahit bumuelo, baka sakaling uh, kumamada rin. Okay, papalit natin yung pwesto ng uh, fiber, ano, kung uh, pares na magiging resulta. So ito na yung traditional natin sa dating pwesto ng fiber at itong fiber sa pwesto ng traditional. Kung nasa pwesto lang ng uh, paglalablab, no? Pagpapalitin muna natin kung uh, magiging pareho sila ng kapalaran. Kasi nakaka three folds na itong ano, fiber. Itong ating uh, traditional eh, sa kaya pa rin. Yan, so pinagpalitan natin sila ng pwesto, no? Nandito na daw yung uh, yung uh, ating uh, fiber. Andun na yung ating sikawayan. <laughs> Dito na natin ang kapalaran pag sa pwesto nitong isa. O kung nasa pwesto lang. Sabagay, ang uh, difference lang isa, <laughs> dalawang dangka lang. Magkatabi naman sila halos. Yan lang, oh. So pagka nakahuli ito ng sabay, magkakapulo-pulo po ito. Standby muna tayo kung yung kapalaran ng uh, ating uh, traditional is parehas din itong uh, fiber natin. No? Pagdating sa pinagpalitan natin ng pwesto. Guys, sa ano talaga, sa pamingwit. Nakabuenas lang itong ating uh, ano, ayan, pinagpalit na natin sila ng pwesto, pero ito parang fiberglass siya, ang uh, made of fiber nakahuli, no? <laughs> Pero ano to, uh, pararak. Kawawalan muna natin to.
Hmm.
Na tayo mga tilapia ngayon. So, mas masarap ngayon na magsigang ng tilapia.
Pag maulan na.
Uh, kung tayo naman ng tilapia, uh, tilapia ako na tayo. Maganda yung size ng mga tilapia. Kaya pa magdaing ngayon. Ngayon ang nangungulit sa ating ng traditional, no? Kaya di na mahuli ng itim. Yung uh, pararak na yun. So ito na, eh, ibig sabihin ng uh, buenas na pamingwit is itong ating ano. So pagpapalitin na ulit natin sila para mas marami mahuli, no? Ano, kinakagat na rin yung ating traditional. Kaya muna natin siya mahuli bago natin sila pagpalitan ng pwesto.
Mas mainam talaga rin fiber, no?
Na nakabuenas lang siya. Pero pagka binuenas yung kawayan, ganun din yun.
Hmm.
Pagka yun naman ang sinuwerte, yun naman ang huli ng huli.
Dire-diretso rin.
Ah, diretso kumakain. So yung modern na floater na gawa na natin yung uh, ginamit natin, no, guys, yan. Gawa dito sa gulong ng uh, bike ng mga bata na tubeless saka yung tangkay ng payong. So, lagyan lang natin ng kikay ng pintura. Tapos ito naman yung sinker natin, kaya ano, lumang tsinelas, smuggle. Nakakatatlo na yung fiber natin. Itong si kawayan natin is wala pa.
Hindi pa nakahuli yung kawayan, no?
Yung nakawala kanina.
Nakawala, no?
Di ba nalaglag dito? Guys, sumuli na rin yung ating ano, kaya pala yung huliin. Small pa ito. Mas mahirap pala yung nahuli niya, liit. Ah, dito na natin.
Wow, wow.
Ayan, ayan, para makulit sa lukha ko.
Tara ba?
Eh guys, nadala niya yung pararak pa rin. Hindi pa naman makukuntos na sabi natin. Yung ating traditional, no? Nakakalawan na. Pararak pa rin siya. Hindi lang natin sa matadahin, no? Kaya naman natin siya lumaki pa. Lalakihin pa natin. Ay, guys, bukuntos na naman yung ating ano, ating uh, traditional. Yan, dalawa pa. Two in one. Isang uh, water lily. Saka isang small pararak. Small natin. Hindi tayo ng mga pararak. Kanina mga tilapia pa. Wala makukulit. Yun, puntos na naman para sa ating uh, kawayan. <laughs> Kaya lang, mabilis sa kanya yung mga pararak. Nirelease lang natin yung pararak. Waiting tayo ng tilapia, guys. Guys, pumuntos yung ating ano, no? Ating fiber. Isang napakalaki ng tingin. Ayun tayo, guys. Ito. Sagad, bumawi si, ano, mas malaking ayungin naman ang hinuli niya. Kawayan. So, ayungin pala dito, no? Nagpapalit tayo ng set. Tapos mamili pa tayo ng hook ng mga katoto ng malaki mga ayungin. So, pabati muna natin, guys. Para, pare.
So, natin itong pararak natin. So ayun, tilapia tayo ngayon guys. Guys, ngayon nagpalit tayo ng mga napakaliliit na hook, no? So manalangin nga tayong kakaiba naman lang kasi ito yung mga kumakain ayungin, no? Nasa bet natin yan mga katoto. Kaya lang, sana maligaw yung malaki dito. May kumakain yung malaki dito. Hindi kaya yung ating uh, maliit na hook. Oh, punta na naman tayo sa ating uh, kawayan. This time, it's a Gloria. Pumunta si kawayan, kaya lang Gloria guys. Ay na to. Kumakamati siya sa atin, no? Si kawayan. Pararak nga lang. <laughs> Ngayon siya yung ano, no? Pagila siya ngayon. Alright. At syempre, kumakamada pa rin ang ating si kawayan. Another ayungin. Ang ating target na rin. So, yun nga mga katoto, yung uh, advantage at disadvantage lang ang uh, pagkakaiba nitong ating uh, gamit na traditional tsaka itong ano. So, itong ating uh, traditional, medyo uh, mabigat siya kasi ayan, lalo kung sariwa yung magamit niyo, no? Kahit ito, tuyo na to, matagal na to. Eh. Baka kailangan mo siya lagyan ng floater para pabibitawan mo. So, pinagla ko naman. Ito is made of uh, light material lang. So, kahit isang itaw mo lang siya ng pakiramdam, hindi ko mangangalay. Pero sa panghuhuli, almost pareho sila. Pareho silang may tatak uh, pain. Kaya pareho lang ang possible na makahuli sila. So kung uh, mabilis man ito sa isa, na-chechempo ang nandun sa kanyang isda. Oh, sumagot ng isang napakalaking ayungin. Ang ating uh, isang ano, shampoo ayungin. Ating mga hinahunting. <laughs> What? Kasi ito guys, oh, isang mabilisang paggawa. Lapit mo nga dito, Brad Pitt. <laughs> Isang mabilisang paggawa ng uh, traditional na fishing, no? Yan. So, uh, kumuha lang siya ng uh, styrofoam, tali, tapos yun, tornilyo. Tapos may taga na siya, no? Tsaka siya isang pumutol na isang <laughs> napakabigat na sa kanang ipil. Yan.
Tingnan gagawa ko. Kukuha ako ng kawayan, naghahanap ako.
Mm. So, iwanan ko na lang sa ito, maiksi na to. Pararak na naman yung nahuli na natin mga kawayan, guys. No? Pararak pa rin, guys. Wala pa rin pagbabago. Still pararak. Strike two na naman, oh. Pag-ahon natin, ito na naman. Pararak talaga, eh.
Kunin ko.
Ang lalaki sana na to, mga ayungin ito. The best in the West. <laughs> Ayungin. Okay, napalitan na tayo ng ayungin. Guys, yan, di ba po ganito na lang. Mga five finger na ganito. <laughs> Five finger na ayungin, tinatawag na lokohan na.
Huli ng ating mga pamingwit ngayon, no? So yung uh, tatlong tilapia, so huli ng ating ano, no? Yung ating uh, fiber, no? Yung almost yung mga luka ko yan. Ang uh, nanamasan ng uh, pararak is yung ating kawayan, no? Almost tie din naman yung naging uh, panghuhuli ng ating uh, mga bingwit, no, mga katoto. Yung ating traditional at saka yung ating uh, made of uh, fiber, no? So um, pagkakaiba nga lang nila yung uh, gaan, no? At saka yung flexibility nung ano, nagpe-flex siya, humahaba siya, no? So kung gaano kahaba lang yung kawayan, hanggang dun lang siya. Samantalang ito, pwedeng umiksi, pwedeng humaba. So uh, that's it muna po tayo for today, no, mga katoto, para sa ating uh, demo sa araw na to about yung ating traditional and then yung ating mga modern na pamingwit, no? So abangan nyo naman po yung uh, isang susunod nating uh, ginawa, no? So yung ating uh, rod and reel at saka yung ating D I Y rod and reel din, no? So maraming salamat po sa patuloy nyong uh, pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? So hanggang dito na lang muna po tayo. Kita-kita po tayo sa susunod pa po nating uh, field test sa ating ginawa. So hanggang dito na lang po. Marami pong salamat.